Ika-122 Kabanata. Ako'y natutuwa ng kanilang sabihin sa akin, tayo'y magsiparoon sa bahay ng Panginoon. Ang mga paa natin ay nagsisitayo sa loob ng iyong mga pintuang bayan, O Jerusalem. Jerusalem, na natayo na parang bayang siksikan, na inaahon ng mga lipi, sa makatwid bagay ng mga lipi ng Panginoon, na pinakapatotoo sa Israel, upang magpasalamat sa pangalan ng Panginoon. Sapagkat dooy nalagay ang mga luklukan na ukol sa kahatulan, ang mga luklukan ng sangbahayan ni David. Idalangin ninyo ang kapayapaan ng Jerusalem. Sila'y magsisiginhawa na nagsisiibig sa iyo. Kapayapaan nawa ang sumaloob ng inyong mga kuta, at kaginhawaan sa loob ng iyong mga palasyo. Dahil sa aking mga kapatid at aking mga kasama, aking sasabihin ngayon, kapayapaan ang sumaiyong loob. Dahil sa bahay ng Panginoon nating Diyos, hahanapin ko ang iyong buti.